Ayan, hello everyone. Welcome to my life. Ayan guys, uh, for this video, <clears throat> I'm doing my skincare routine. Yung basic lang. Ayan, first is I will put peeling cream. Uh, I use peeling cream uh, two times lang siya per week. Ayan, yun lang yung pag-use ko. Tapos, nilalagay ko siya sa mukha ko para makuha yung dirt, lalo na pag ano kayo sa makeup niyo. Ayan. Hindi lang masyadong idiin. Tapos, yan. Sobrang rami ko talaga ng ano guys, pimples. Pero nakatulong po talaga yung routine ko na ito. Huwag po matulog na may makeup kasi yun po, ah, lalo na pag galing kayo sa labas. Ayan, nagtagalog lagi ko, no? Gikan mo sa gawas, no? Gikan mo laag or something. Kinahanglan na mag skincare gid mo para makapalimpyo. Bisag kanang malimpyo lang inyong face ba.
Uy, wala mo siya gipainom. Uy, gipainom mo siya vitamin.
Peeling cream. Ayan.
Uy, may vitamin.
Bisag unsa na peeling cream guys, pwede ra kaayo na siya.
Gamay ra pa yun.
No? Imo ra siyang i-massage-massage sa dagko. Di lang kay ninyo i-push gid. Forced ba? I-forced. Ayan, pag human, makita nyo guys na murag nanggawas ang mga buling-buling. <laughs> Ang mga buling-buling nanggawas. Hmm. Makita ra na ninyo guys, nanggawas ang buling. Di kay maklaro sa akong cam, pero as you can see, nanggawas ang buling. Diba? So then, dili ko mag mag-wash og water sa akong face guys. Di ko mag-wash og water. Akong gamiton is clean towel lang. Clean towel lang guys. Basta limpyo lang siya. Imo ra siyang i-dip-dip sa imong nawong. Ito makuha to iyahang mga kuan na na lang. Then kayon, the next is I will use uh, makeup, parang makeup remover po siya. And then yung ginagamit ko po to everyday guys. Yan. Everyday ko siyang ginagamit sa face ko. Bula-bula po siya guys. Yung parang cleanser po siya. Cleanser. Huwag din masyadong idiin. Yung parang mild lang. Ah, ah.
Ayan. Ayan. Para ko nga guys, no? Magsasabon. <laughs> Ayan. Ito lang din yung ano ko, routine ko guys, everyday. Ayan. Ito yung everyday use ko. Yung aking, ano, naka ano to guys, naka, ah, lighten to ng skin ko. Yung mga dark spots at saka yung mga, hindi na masyadong clear. Yung unti-unti na siyang na, namamatay yung aking pimples. Ayan. Tapos, ayan lang guys. Tapos, parang, yung ano din, yung ginamit ko kanina yan. Ito pa rin yung clean towel ko. Ayan. Pwede gumamit kayo ng wipes. Hindi ako naghihilamos. Namin, lalo na yung pagmata, yung, yung eyes nyo. Yung parang nabilad kayo sa init. Hmm. Hindi ako naghihilamos, guys. Ayan lang. Tapos ano. Uy, my cat is watching me. Ha? Ayan na siya. Ayan lang, guys. Hmm, tapos yan lang. Yun. Diba? Tapos, para sa aking ano, ah, ah, sakit. Uy, wala nang laman. Hanap tayo ng may laman. Wait lang guys, yung aking isang use for my, actually, gumagamit din ako nito guys. Yung parang moisturizer. Ginagamit ko siya before ako mag-put ng makeup. Ayan. Pero ginagamit ko siya everyday, a night, and parang moisturizer lang sa face niyo. Na. Pero hindi, mali, ano na lang, malapit nang maubos. Don't mind my background, guys, ha? Kay ano na siya. You know na. Ano na lang. Tapos, malapit na siyang maubos, guys. Then, ito. Paano ba to i-open? Ayan. Ayan. Ito, guys, is Sebo de Macho to, guys. Yung parang pag may peklat-peklat sa mukha or mga ano, peklat na galing sa pimples niyo.
Kailangan na lalagyan ko. Ah, depende yan sa inyo guys kung gusto niyo gumamit ng ganito. Pang effective po siya guys sa mga peklat-peklat sa mukha. Yung sa pimples, effective po siya. Yan lang, yung mga
Ito si Aday.
parang moisturizer lang din siya. Yan. Everyday ko siya ginagamit. Minsan nakakalimutan ko ito. Lalo na pag antok na. Yan guys, ano siya. Makalighten gid siya sa imuhang kuan guys. Mawa ang imuhang itong mga mga para to people, atong pimples di man jud na malikayan na murag muuwat siya sa atong nawong. So need jud guys siya. Effective jud siya na guys na makapawala sa uwat-uwat sa nawong. Ayan lang guys. Yun lang guys ang aking basic skincare routine. Ayan lang guys. Bye! Good night! Mwah.